Pagkatapos kong iwan ang pangalan ko sa kabila ng pintuan, nagising ako sa kama ko. Pero may mali. Tinawag ako ni Mama. "Ana! Halika na! Kakain na!" Ana? Hindi yun ang pangalan ko. Pagtingin ko sa salamin, ibang mukha, ibang buhok, ibang ako. Bumaba ako hoping prank lang to or bangungot pa rin. Pero lahat sa bahay, kapatid, tatay, pati aso, tinatawag akong Ana. Tinanggap ko muna, akala ko baka epekto pa ng tunnel. Pero habang tumatagal, nawawala na sa isip ko ang totoong pangalan ko. Tuwing sinusubukan kong alalahanin, sumasakit ulo ko, dumudugo ilong ko. At sa panaginip ko, paulit-ulit lang yung boses. "Pinili mo to, walang atrasan." Hanggang isang gabi, may kumatok sa bintana. Pagbukas ko, may batang babae. Hawak ang lumang litrato ng totoong ako. Sabi niya, "Hinahanap ka na nila. Bumalik ka bago ka tuluyang maglaho." Tinanong ko siya, "Sino ka?" Tumingin siya diretso sa mata ko at sinabing, "Ako ang dating ikaw."